Ikaw ba ay na-scam na ng mga life insurance agent sa bangko? Hi, I'm Day. I'm a content creator and a financial advisor sa bangko. Tara, pag-usapan natin to. Nakakatakot ba talaga kumuha ng life insurance sa agent sa loob ng bangko? Ang sagot, no. Pero may mga kwento talaga niya, yung simpleng deposits lang, withdrawals, biglang may lalapit na mga agents or di kaya napipilitang kumuha kahit hindi naman naiintindihan yung plan. Totoo yun. Minsan, di expected. Pero tandaan nyo na yung mga life insurance agent po ay authorized to sell po inside of the bank. Importante lang, alam nyo po kung ano yung kinukuha ninyo or ang inaalok po sa inyo at hindi po kayo pre-pressure sa pagdidesisyon. Ito ang dapat iwasan. Life insurance is not something na basta pipirmahan. Dapat alam mo kung ano yung coverage, terms and conditions, and paano ito makakatulong sa iyo. Kapag hindi mo naiintindihan ito, dapat ipaliwanag ito ng agent mo. Hindi mo ito kasalanan. At oo, to be honest, may mga quotas yung agent. Pero ang tamang agent is marunong magbalanse. Hindi lang puro benta para makatarget, kundi benta na may paliwanag para alam mo kung bakit ito mahalaga sa'yo. As an advisor inside the bank, trabaho kong magpaliwanag, hindi mang pressure. Kung sakaling ayaw mo pa ngayon, kung hindi mo pa kaya ngayon, okay lang. Pero kung gusto mo itong pag-usapan at maintindihan bago ka magdesisyon, andito lang ako.